Walang ginto sa ilog na ito na aking hinugasan ng aking mga kamay magpakailanman. Alam kong may pag-asa sa mga tubig na ito, ngunit hindi ko kayang lumangoy. Kapag nalulunod na ako sa katahimikang ito, baby, papasukin mo ako. Dahan-dahan lang sa akin, bata pa ako. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataong maramdaman ang mundo sa paligid ko. Wala na akong panahon para pumili kung ano ang pinili kong gawin. Kaya dahan-dahan lang sa akin, walang puwang para magbago ang mga bagay. Noong pareho tayong natigil sa ating mga landas, hindi mo maitatanggi kung gaano ako nagsikap. Binago ko kung sino ako para unahin kayong dalawa, pero ngayon sumuko na ako. Mayroon akong mabuting hangarin at ang pinakamataas na pag-asa. Pero alam ko sa ngayon, hindi man lang ito nagpapakita. Ang Easy on Me ni Adele ay isang kanta tungkol sa paghahanap ng pag-unawa at kapatawaran sa gitna ng isang mahirap na yugto sa kanyang buhay. Pinagninilayan niya ang kanyang mga desisyon at humihiling ng pagkahabag habang hinaharap ang kanyang mga personal na pagsubok. Ang kanta ay puno ng emosyon, may taos-pusong mga liriko at makapangyarihang pag-awit. Ipinapakita nito ang mga tema ng pagsisisi, paglago at pagpapatawad sa sarili.